Guys, mag good morning, good morning. Magandang umaga. Mag ano tayo ng ano ng sibuyas. Mag ano tayo ng sibuyas kasi magluluto tayo ng magsigang tayo ng karne baboy yung ulo. Ah. Mm. Magsigang tayo ng karne baboy yung ulo. Diba guys? Mag, ano tayo ng bawang. Mm. Ayan. Magsigang tayo ng karne baboy. Mm. Yan. Sigang-sigang tayo. Good morning, good morning guys. Good morning. Magluluto tayo ngayon dito sa bahay. Lulutuin. Ayan. Oh. Ulo yan ng karne baboy yan. Oh. Iluluto ko ngayon. Sarap yan. Isigang natin yan. Oh, yun ang dila niya. Oh, wow. Isigang natin yan guys. Isigang natin. Ang ating lulutuin. Isisigang. Kasamang aking apo. O, tingnan mo yung tingnan nyo guys sa aking apo. Oh, ayan ang ganda kong apo. Ayan. Kilin tayo dito. Pero gustong-gusto ko pa rin magluto dito. Ayan, sarap magluto dito guys. At mas masarap ang lulutuin ng kahoy. Ayan, di ba guys? So, dito tayo magluluto. Di ba guys? Masarap yan. Pagluto ng kahoy, masarap. Ah. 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 Ito na yung ating lulutuin, ulo ng baboy, wala la la. Sarap. Ito dito sa labas, guys. Oh, wow, sarap. Ayan, oh, umuusok. <laughs> Luto tayo ng oh, ulo, karne baboy. Sigang natin, sinigang natin. Isigang natin to guys, sigang. Oh, umuusok na. <laughs> Sarap. Mm. No, nilagyan na natin ng rekado ang ating lulutuin na ulo. Oh, sarap. Mm. Sarap. Diba guys? Sarap. Mm. Oh, sarap. Mm. Mm, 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 mm. Sarap. Oh, yan na siya. Kumukulo na. Kumukulo na ang ating lulutuin. Yan. Pantanggal na ano. Pantanggal na. Sabaw tayo kasi ano. Nilagnat tayo. Yan. Pantanggal natin. Kasi nilagnat tayo kagahapon. Sarap na. Oh, kumukulo na. Grabe guys. Oh, yan na yung kumukulo na yung niluluto ko. Oh, diba? Wow, sarap ng ating sinigang na ulo ng baboy. Yan, oh, sarap. Sarap. Mm.
Ang sarap ng aking niluluto. Sinigang na baboy. Oh, ang sarap. Guys, diba? Pag ganito ang paglutuan, oh, <laughs> kahoy. Yan, ang sarap magluto. Rela- sinong relate dyan? Yan. Yan. Kung sino yung relate, mag-message <laughs> lang. Yan, oh. Sarap! Yan, oh. Di ba guys? Sarap magluto. Guys, ang sarap magluto pag ganito sa kahoy. Yan, di ba? Oh. Sinong relate dyan guys? So, yan. Sarap magluto guys, di ba? Yan. Oh, wow. Sarap. Oh, sarap na aking lulutuin. Sigang. Sigang tayo ng ulo ng baboy. Yan, sarap. Mm, kumukulo na. Papasok na yung ano, yung ingredients. Ricado. Kita yan ti carne. Yan, sarap. Mm, sarap. Sinong relate? Oh, sa pagluluto ng kahoy. Oh, sarap magluto. Sarap na yung niluluto ko. Oh, yung sarap. Ayan oh. Wow. Sarap talaga magluto. Silyase, tinagluto ako guys. Uh, silyase. <laughs> Arjun ka. Wow, sarap oh. Sarap. Ito na yung ating lulutuin. Yan, sigang. Oh, sarap oh. Sarap. Yan, sarap na guys. Oh, oh. Yan. Sarap magluto. Ano, yan na yung aking sigang. Oh. Nilagyan ko na ng konting sabaw. Para meron tayong ano, sabaw. Para meron tayong paghigupan ng sabaw. Pantanggal ng ano, mga may trangkaso, may lagnat. <laughs> Diba? Sarap guys, oh. Sarap na yung aking sinigang. Ano, dito na yun. Sarap na guys, oh. Wow, sarap. Mm. Sarap na ang aking nilulutong sinigang. Yun, kumukulo na siya guys, oh. Wow, sarap. Mm. Wow, sarap, oh. Mm. Sarap. Mm. Sarap. Yan, ano yun natin? Tikman na natin yung sabaw. Tikman na natin tong sabaw guys. Sabaw. Wow, sarap. Sarap ng pagkasigang na. Mm. Sinigang na gabi. Yan, sarap.
Wow, sarap na oh, guys. Sarap na yung niluluto ko sa kahoy. Oh. Oh, yan yung pagluto. Oh, niluluto ko sa kahoy. Nagluto pa ako sa silyasi. <laughs> Oh, laki guys na pinaglutuan ko. Wow, sarap. Sarap na sarap.
Kada magaramid di dandero tanong ako naman eh. Mama.
<clears throat> Sarap. Sarap na oh. Ayan, palambutin lang natin guys itong nating nilulutong sinigang. Ayan, sinigang na karne ulo. Ah, karne baboy, yan, sinigang. Diba? Sampalok. Sarap. Hmm.
Leng, yang lukatam to ah. Lukatam to. Mana na ito sabon.
Ayan, naluto na yung ating sinigang. Ayan. O, konti na yung natira. <laughs> Mauubos na yan guys, mauubos na. Kisabaw na, ikam ka masabaw na. Wow, sarap guys. So, ito na yung ating sinigang na ulo ng baboy. Yan, sarap, di ba guys? Oh, sarap. Ayan, sarap na guys, di ba? Wow, sarap. Kainan na! <laughs> Tapos na tayo nagluto ng sinigang. Ayan, tapos na tayo nagluto ng sinigang. Pasensya na, nakaubod na ako. Mainit eh, mainit ang panahon. Ayan, pasensya na guys. Ayan, pasensya, pasensya. Ayan. Hanggang sa muli guys. Tapos na tayo nagluto. Bye-bye guys. Love you guys. Bye-bye.